Hi mga ka-farmers, ngayon po ay papunta ko sa aking kalbasahan at aking pong tatabasan para po sila ay hindi madamuhan. At nandito na po ako sa aking kalbasahan. Ibinaba ko muna po ang aking mower upang ako'y magsuot ng panangga sa aking katawan. Maglalagay po ako ng damit sa aking mukha upang di po ako mapuhing. At ngayon po ay maglalagay ako ng sako sa aking harapan upang panangga sa pagtalsik ng mga bato. Ganyan po kalawak ang aking tatabasan. Dapat na pong tabasan dahil malago-lago na po ang mga damo. At dito po, maglalagay po ako ng panangga sa aking mata. At iyan po ang bayabas sa aking taniman. Wala pa po silang hinog at babago po silang namumunga. Halos buko pa po ang kanilang mga bunga pero may ilan-ilan pong malalaki na na malapit na pong mahinog.
At ngayon po, binubuhay ko po ang mower ay hindi ko po mabuhay-buhay. Ah, ah, ay masakit na ang aking bayawang. At iyan ho, gumana na. Ngayon ho, magsisimula na akong magtabas. At iyan mga ka-farmers, nagsisimula na akong magtabas. Tinatabasan ko ang gilid ng mga kalabasahan upang hindi sila mataklupan ng damo. At iyan mga ka-farmers, aa, tingnan naman ninyo ang pagkakatalas ng ginagamit kong are. At hanggang dyan na lang po mga ka-farmers ang aking vlog. See you on the next vlog. Bye-bye!